So guys, andito tayo ngayon sa Police News Network na kung saan kasama natin ang host dito na walang iba kundi si Police Captain Macaraig. Sir, baka gusto niyo pong imbitahan yung ating mga followers sa Tambayan ng Pulis at iba pang ating official pages para manood at tangkilikin ang Police News Network na talaga na mga dekalidad at serbisyo publiko ang pinatutupad, sir.
Yeah, marami pong salamat sa lahat po ng followers, likers, at sumusuporta sa FB pages ng Philippine National Police, particular na po sa ating Tambayan ng Pulis, sa aming mga giliw na taga-suporta, patuloy niyo pong panoorin, tangkilikin, at suportahan ang ating programa dito po sa Police News Network, lalo na po ang ating mga matitikas na mga PNN correspondent mula po sa Regional Mobile Force Battalion ng NCRPO, talagang naghahatid ng balitang pulis. Araw-araw po yan, walang palya. Kaya po, panoorin po natin, suportahan natin para lagi tayong updated at informed sa iba't ibang kaganapan at impormasyon mula po sa ating Philippine National Police.
So sir, ano ba ang dapat asahan ng publiko o ng ating mamamayan na talaga namang sariwa at dekalidad yung ating balita, sir?
Ayan, so magandang tanong yan, Sir Ruiz. Ano po, aasahan po ng ating publiko na coming o lahat po ng impormasyon ay nagmumula na mismo sa ating PNP. Ayan, sa ating mga station commanders, sa lahat po ng mga nai-interview at mga kaganapan sa ground, yan po ay coming straight from our police officers, PNP units. Kaya po wala po itong halong fake news, katotohanan po dahil mismong galing na po sa PNP ang mga balita na ibibigay po natin sa ating mga ka-PNN.
Sir, baka gusto natin i-shout out yung mga police correspondents natin. Hindi lang dito sa NCR, maging sa buong bansa na talagang nationwide na itong network nating PNN, sir.
Ayan, so binabati at shout out po sa lahat ng ating matitikas, magagaling at mahuhusay na PNN correspondent sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po maging sa iba't ibang district ng NCRPO, sa mga units ng PNP at sa RPCADU po natin ang mga PNN correspondent. Kayo po ay hindi lamang pulis. Kayo po ay hindi lamang nagbibigay at nag-enforce ng law, kundi nagbabahagi din at naghahatid ng impormasyon para sa ating publiko. Pulis na, at the same time, broadcaster pa. Kaya po, sa lahat ng ating mga PNN correspondents, maraming salamat po sa inyo. Good job! Tuloy-tuloy lang tayo sa ating adhikain dito sa Police News Network.
Ako po si Police Chief Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz.
At ako naman si Police Captain Nomer Macaraig mula po sa Police Community Affairs and Development Group. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis. Sa bagong Pilipinas,
ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Lilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tamang impormasyon para sa tahimik at maayos na Pilipinas. Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng balitang pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.